Jeff, may nag-comment.
Oo.
Basahin mo. Walang ganong sahod sa Czech, matagal na kami dyan.
Sino yan?
Ano daw kasi yung forty thousand?
forty thousand.
Yung forty thousand na. <laughs>
Oo. Wag, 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 wag.
Magkano ba siya ng ano?
Na? forty-seven.
forty-seven?
forty-seven crown.
forty-seven crown?
Oo, malinis forty-one.
forty-one, ano? Pares tayong sinahod, forty-one. Di daw kasi naniwala na ano eh.
Oo.
Matagal na raw dito sa Czech na.
three years na ako, three years.
<laughs> Pero wala daw ganong sahod kalaki sa forty. Pwede ba makita yung payslip mo?
Ay!
Tingnan natin.
<laughs>
Dali, tingnan natin. Dali, para maniwala.
Wait lang, wait lang.
Ah, tingnan natin. Ayan, dito kami sa Alenco Company. Ayan, sa malaki magpasahod. Tingnan natin.
Gmail, Gmail.
Ah, Gmail. Tingnan natin para maniwala sa idol. Masabihin, budol yung ano eh, budol yung sinasahod natin dito eh. <laughs> Ayan, tingnan natin yung email niya. Kasi yung payslip namin, ano lang eh. Ah, ini-email lang. Ayan, para mas makita natin. Ayan. Ayan, tingnan natin. Tingnan natin. Ito. Malinaw ba? Dahil, you know, zoom ko na lang. Ayan o. Medyo maliwanag eh. Pero tingnan natin para maniwala kayo na ano, may ganong sahod dito. Pero sa link ko.
Password.
Ayan na. Sa email, ayun. Ayun o. Wala, hindi lang, hindi lang.
forty-six.
Ayan, forty-six. forty-six thousand yung sinahod niya. Tapos yung ano, yung yung kabuang sinahod, forty-six nine.
forty-six nine. forty-six nine.
O, di ba? forty-six nine.
So, sixty, sixty, sixty tol.
Ah, six, ayun, sixty.
sixty thousand.
sixty thousand.
Kaltas lahat.
Tapos yung mga tax, ayun, tax oh.
Yung mga tax.
Kita niya, nakikita niya, no? Tax. Tapos forty-six, ayun. Yung forty-six na yun, syempre, bawasan pa yun ng ano, di ba?
Bahay.
Bawasan pa ng bahay. Yung bahay, umabot ng six thousand.
six thousand.
Bali, ilinis mo na forty, forty-one five.
forty-one five.
O, di ba? Ang masasabi mo sa <laughs> hindi na rin wala na may ganung sahod.
Maglilen ko ka.
Maglenggo ka para ganun sahod. <laughs> Malaki, no? Tiyaga lang, no? Tiyaga lang sa ano, sa lenggo.
Sino to? Sino yan? Nagko-comment?
Oh, nag-comment, may nag-comment. Matagal daw siya dito sa ano, sa kasi sa sa Czech, pero yung sahod niya oh, seven point five lang.
Yep. seven hours lang yon. seven point five lang.
Yung sahod niya daw ay wala pa raw ganung sahod sa ano, sa Czech.
Mag-overtime ka, fifty-six.
fifty-six. fifty-six yung iba sumahod fifty-one, di ba?
Hmm.
Oh, fifty-one. Maglaenggo ka para malaki yung sahod, idol. <laughs> Kamusta naman yung trabaho pag ano?
Ayos-ayos lang.
Tiyaga lang, no? Tiyaga kasi sanayan lang.
Taga lang, sanay lang.
Yung iba kasi ano eh, mga tawag nito, ang hirap mag magsabi kasi baka <laughs> mabas tayo eh. <laughs>
<laughs>
Alam mo naman, di ba? Kaya papasok na kami sa trabaho.
Ayan, shout out sa'yo, ano, Leah Chimp. Ayan, pinakita na namin kung magkano ba yung sahod namin dito. Pero may ganong sahod. Di naman lahat ng company ganon ang sinasahod dito. Pa iba-iba yung ano, iba-iba yung rate. Ayan, sa ko lang yung isa sa medyo malaki.
Lian ko, ano, sabi, lian ko lang ang ano.
Ah, Lenko.
Lian ko lang yung highest na minimum, ay, ay minimum wage dito sa Czech.
Oh, Lenko, di ba? Ah.
forty-six.
Food ano to? Food manufacturing. Mga mga karne. Food.
Dito sa Czech, minimum, minimum niya, yung minimum sahod dito, twenty-four ata, as twenty-six. Pero highest, highest ano dito, forty-six.
twenty-six. forty-six, forty-six thousand, di ba?
Oo.
forty-six thousand koron na. Koron.
Basic lang yon.
Basic lang yun, koron. Tapos maganda pag
Pag nag-overtime ka ba, masipag-sipag ka, fifty-one.
oh, pag nag-overtime, kasi pag magtrabaho, fifty-one linis na yun, no?
Finish na.
fifty-one. Pero possible na tumaas pa yung fifty-one, di ba? Kasi depende pa sa overtime eh. Tapos pag may mga holiday pa, siyempre ano pa yun, tataas pa yung sahod.
Oo.
Lalaki pa doon sa fifty-one. Ayun, ito ano, company ng D H L. Sa mga gustong lumipat, ayun, huwag kayong magpapabudol sa video na to ha. Kasi baga pagdating sa trabaho, magrereklamo kayo, gusto nyo sahod lang.
Oo, yun lang. <laughs> Oo.
<laughs> Di ba? Kasi may mga ganong kabayan natin dito eh. Ay, laki ng sahod.
Mga one, one week lang, resign agad.
Resign agad.
Mabigat daw, mabigat.
Mabigat. Pero tiyagaan lang, hindi naman, wala pa nga isang buwan eh, umaayaw na kaagad.
Oo.
Siyempre, dapat maninibago pa sa ano, di ba? Sa mga ambience. Wala namang mahirap na trabaho pagka masipag ka talaga sa ano eh. Kung talagang gusto mo kumita ng malaki. Kaya sa mga magko-comment na naman sa link ko, eh, baka mabudol na naman kayo sa video na to. Huwag basta-basta. <laughs> Malaki ang sahod. Pero sa trabaho, ano lang, tiyaga lang sa trabaho. Wala namang madaling ano eh, wala namang madaling trabaho pagka talagang may porsigido ka. Tsaka sayang ang abroad, di ba? Sayang abroad kung <laughs> mababa yung sahod.
Mababa yung sahod, mag ano ka. Mag, <laughs> ang hirap na magsalita sa agency.
Oh. <laughs>
<laughs> Yung mga factory dito, minimum lang, twenty-six yan, twenty-seven.
Oh, twenty-six, twenty-seven yung mga sinasahod. Mababa, may iba nga. Ako nga dati sumahod ako, nineteen, mababa.
Oo.
Kaya lumipat kami dito sa sa Lengko ngayon. Okay naman yung sahuran. Baka sakaling dito magtagal. Pero kung may malilipatan na iba, pero dapat pag lumipat, mas malaki pa sa Lengko. Di ba? Ay, pakita ko sa inyo yung company namin dito. Ay, naglalakad kami dito sa ano eh.
Malapit na.
Malapit na.
Yung payslip kasi natin, hindi natin maano eh. Pakita, kaya si Idol Jeff na lang ang payslip.
Yan, kita ko, payslip ko.
Eh, nakita niya lang, forty-six thousand. Tapos, minus bahay. Di sa ano lang, forty-one. Pero malaki pa rin. Magkano sa Philippine money yun? Halos ano, one hundred thousand pesos. Hey, yan yung company namin, oh, Leen ko. Ito. Ito yung company ng Leen ko. Yan, dito kami sa sa likod. Hindi muna ako nag-overtime ngayon dahil ano, eh, gusto ko muna pahinga.
Sabi ng Lego.
Ay, tabi nang siya, tabi siya ng Lego. Ay, Lego.
Lego Diesel.
Lego D H L. Ay, kung gusto mo mag-Lego, apply ka na dito. <laughs> Pero wag agad mag-resign ha, kasi magsa- dapat sasahod ka muna. Pag sumahod ka na, yan, tanggalin yung pagod mo. Tiyagaan lang, tiyagaan lang sa trabaho. Mahirap humanap ng ano eh, mahirap humanap ng malaking sahod dito sa Czech. Yan, shoutout sa iyo, idol. Ayun, sana napapanood mo tong video na to. Ayan. Pa-share na lang at pa-comment. Ayan, si Jeff. Jeff. Yan o, Leen ko. Ito bagong ano to eh, bagong building lang yan. Pero yung department namin, ayan, mismo yan. Yan yung department namin. Yan yung likod. Pero kasi ito hindi pa fully operated dito eh. Itong malaking building na to. Yung parang mga ginagawa pa ata sa loob. Ano ito? Uh, food manufacturing. Kumbaga parang sa atin sa Pilipinas yung ano, mga C D O, ganun, mga corned beef. Pero dito naman mga ano eh, mga bacon, mga ham, mga smoked meat.
Ham.
Yan yung department namin, oh, yan mismo. Diyan kami sa likod. Tsaka maraming ano dito eh, maraming department, paiba-iba. Kung gusto mo sa magtrabaho ng medyo madali, punta ka dun sa ano, sa A C, A C department. Yung department kasi namin, ano eh, hard. Hard pagdating doon, medyo hard hard. <laughs> Pag nasanay ka na. <laughs> Pag nasanay ka na, wala, easy easy na lang. Pero tiyagaan lang. Tiyagaan lang sa trabaho. Lalo yung ano namin eh, malaki, forty-six na no.
Oo.
Tapos pag may holiday pa, may overtime. So sasahod ka talaga, siguro higit forty. Baka abutin ng fifty. Ay, itong ano, malaki, medyo malaki masahod natin ito, no? Sa sunod, no?
Oo, oh, sa ganyan.
Kasi dalawang holiday, tapos meron kami ano, bolno.
I D, dalawa.
Pag holiday, ano, double pay dito eh. Pagpasok mo ng holiday, double pay.
Kaya itong next month, medyo malaki yung masahod namin. Baka abutin ako ng ano ito, mga fifty. Ay, sa mga hindi na naman maniwala, okay lang, hindi ka maniwala. <laughs> Basta ako sa sahod ng malaki. <laughs> Shout out sa mga basher. Ay, sa mga hindi pa nakapollow dyan, papollow na lang ang account natin. Ay, hanggang dito na lang itong video na to.